Panalangin bago magmisa. Sa misang ito'y panalangin po natin ang ating inang simbahan. Ipanalangin natin ang ating Santo Papa Leo, ang ating Obispo Dennis, ang ating Kura Paroko, Monsignor Angel, at lahat ng mga pari sa ating diocesis. Sila nawa ay maging laging malusog at masigasig sa pagtataguyod ng misyon ng simbahan. Ipanalangin natin ang mga namumuno sa ating bansa at bayan. Itaguyod nawa nila ang common good ng ating mamamayan at hindi ang kanilang sariling interes. Ipanalangin natin ang ating parokya, ang ating P P C, S P P C, donors, benefactors at mga parishioners. Sila nawa ay laging magkaisa sa pananampalataya at pag-ibig sa Diyos at sa ating kapwa. Magtulungan nawa sila lagi sa ikabubuti ng ating simbahan. Ipanalangin natin ang lahat ng mga pamilya sa ating parokya. Sila nawa ay lagi magkaisa sa pagmamahalan at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ipanalangin natin ang mga matatanda at may sakit. Makatagpo nawa sila ng kagalingan at lakas sa pagkalinga at pagmamahal ng Diyos at ng pamilya. Ipanalangin natin ang mga nasa bingit ng kamatayan at naghihingalo. Sila nawa ay magsisi ng kanilang kasalanan, maging handa sa pagharap sa Panginoong Diyos at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Para sa ating lahat na narito, tayo nawa ay laging makasunod sa kalooban ng Panginoon, malayo sa sakuna at karamdaman. Ipanalangin natin na magkaroon ng tunay na kapayapaan sa buong mundo, lalo na sa Middle East at Europa. Matapos na sana ang digmaan ng Israeli, Hamas at Hezbollah, at gayon din ang digmaan sa Ukraine at Ruso. Itigil nawa nila ang karahasan, pagpatay, at igalang ang buhay ng bawat tao. Tema ng taon, Kamanlalakbay ng Pag-asa, Misyonero ng Pananampalataya. Tema ng buwan, bilang manlalakbay sa daigdig na ito, tayo'y tinatawagan na mapansin ang mga nagdurusa at mabigyan sila ng pag-asa at pagkalinga.
Ngayon po ay kalabing limang linggo sa karaniwang panahon. Nakita ng Samaritano ang hinarang at nahabag siya. Tinatawagan tayo ng mga manlalakbay ng pag-asa na matuto na matutong huminto sa daan at maawa sa mga kapatid na nagdurusa. Sa liturhiya, ang bunga ng pagkikiisa sa pagdiriwang ng Banal na Eukaristiya ay matuto tayong tumulong at ihatid ang ating pagdamay. Sa turo ng simbahan, ang Samaritano ay lumapit sa hinarang na tao. Kung gusto niyang tulungan ng kapwa-tao, hindi tayo maaaring lumayo. Dapat tayong makilahok, hindi matakot na madumihan. Minamahal ng mga kapatid, kailangan nating makakaya na hinto ang ating paglalakbay at maawa. Kapag ating naunawaan na nasugatan, ang taong nasugatan sa daan ay kumakatawan sa bawat isa sa atin. At sa gayon, ang alaala ng mga pagkakataon na umihinto si Jesus para tayo kalingain at gagawin tayong maging maawain. Isama po natin sa ating mga panalangin ang pasasalamat at natatanging kahilingan nina Erica and Torrance de los Reyes and Family, Riza Tuazon, Angelic Choir, Angels Choir, Marian Lee Choir, Saint John Choir, Cyrus Silverio, Cyrando Reyes and Family, Kevin Manuel, Manuel Family, Coro de San Lorenzo Choir, P C Y Choir, San Francisco de Assisi Choir, Our Lady of Fatima Choir, at San Isidro Labrador Choir. Para sa mga kapatid nating yumao na sina Wilfredo, Carmelita, Josephine, Jos- Joseph James, Jean Nuevo, Cleotilde, Iluminado, Russell, Charito, Sheila, Benedicta, Anastasia, Hernando at Teresita.
Yung picture sa highway, mga kapatid. Picture sa highway. Andun na, sa Patricia. Saan? <clears throat> O di ba ang ganda ng choir? Wala akong sa akin, hindi na nakagawa.
Inaanyayahan po tayong lahat na magkaroon ng ganap, buhay, may kamalayan at mabungang partisipasyon sa pagdiriwang ng banal na misa.
Ang hirap lang. Lalo siya. Ano ba?
Tayo po ay inaasahang sumagot ng mga nararapat na tugon at makiisa sa pag-awit. Kung maaari, patayin po ang ating cellphone habang nagmimisa.
Ano mo?
Sarap ng higaan mo.
Hmm?
Sarap sabihin ko, ang laki ng higaan mo parang talaga.
Ano nga, wala nga makwento eh.
Nahiya na sila ano, eh, Belinda.
Nag-ingay.
Ay,
Oh.
Denga.
Uy, lipat na kayo sa kabila. Magsisimula na yung misa. Betty.
thirty-one na next ano, di ba?
Hmm?
thirty-one na.
Depende sa mood nila. Hindi mo malaman, pero may plano ko talaga sa tagal na. Ba't ito ba si Shai?
Parang makita ko parang makita hindi nagcha-chat sa G C dun sa mga picture.
Bakit? Sino ko nagtanong, kailangan daw ba ng gano'n?
Oo.
Eh sabi ko, kung magpipicture kayo, eh sabi ni Jamil daw.
Ha?
Sabi ko, kung magpipicture si Jamil daw.
Oo. Okey.
Pero ako magagalit hindi.
Si Room nag-crush pa siya si Mark.
Hmm?
Crush pa niya si Mark. Pero tignan mo yung G C, anak nila wala. Si Lizard sa Malora.
Alam ko, ganun talaga pag first floor na.
Pero, hindi rin kasi baliw.
Saan ko, saan ako po si Justin?
Ayun, kinakabahan ko siya. Tumama.
Nasa likod ko ito.
Magsitayo po ang lahat.
Magandang hapon po sa inyo lahat.
Magandang hapon din po, Monsignor.
Sa ating pong banal na pagdiriwang na ito, tayo nagpupuri't nagpapasalamat sa ating Panginoon sa lahat ng mga biyaya at bagay na pinagkaloob niya sa atin. Sambahin natin siya sa pamamagitan ng ating banal na misa. Ipanalangin po natin ang mga kapatid natin nag-aalay ng banal na misa ng pangalan nabanggit kanina, at sana sila ay basbasan ng ating Panginoon. Dalangin din natin Marino at Angie Milateo, Luz Bobby, Joel Marisol. Sama rin natin sa ating panalangin ang mga yumauna, Alejandro Celestina, Eugenia Julita, Antonia Belino, Father Danny, Father Rod, Father Tute, Father uh, Ray, Father Froilan, Father Sammy, Father Rico, Monsignor Rani, at Monsignor Teng. Panalangin din po natin ang ating mga choir members at pamunuan na nagre-renew ng kanilang commitment para kumanta sa ating Panginoon sa pamamagitan ng ating banal na misa at para sa ating kalipunan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang biyaya ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos, at ang liwanag ng Espiritu Santo lagi nawang sumainyo.
At sumaiyo rin.
Upang tayo maging marapat sa ating banal na pagdiriwang, isipin po natin ang ating mga kasalanan, tayo po ay magsisi. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.